Libre ang bigas.
Oh, ay iyo.
Kay pa kami dyan!
Sila ay nakaho.
Go!
Nakahuba pati ako. Ay, parehas mo kitang huba.
Kami dyan!
Ano?
Tulo pa na!
Oh.
Eight. Oh, dalawa pa.
Oh, dua pa.
Pamuha si ate, oh.
Tutoy!
Dalawa pa dyan, dalawa pa ang gustong bigas.
Bigyan na Tutoy! Uto!
Ang sarap pa!
Saro pa! Nang!
Pwede pong aki.
Yun na yan.
Yun na yan.
Tamayo ko ng iba.
Yan, doon lang sako, doon na lang.
Oh, picture.
Okay, nandito naman tayo. Pamimigay na naman tayo ng uh, bigas na libre. Wala nang twenty pesos na yun.
Libre na.
Libre na lang.
Oh, dahil nang lingawan si ano ha?
Ganyan.
Villa Flores.
Huwag, huwag nyo nang banggitin.
Oh, sige.
Okay, ito kuya.
Thank you.
Flores talaga yan.
Iyo.
Libre lang na yan, libre.
Peña Flores! Salamat!
Salamat.
Thank you po.
Okay.
Thank you.
Sige, salamat. Ano, te, makuha ka?
Ayan.
Isandaan na lang sa iyo, te, ang kilo.
Ha!
Oh.
Bakit nagmahal?
Bali, two hundred dito, te, oh.
Ilang kilo ito?
Oh, dalawang kilo, two hundred.
<laughs> Napamahal lalo. Hindi nga, magkano?
Ah, sige na po, sa iyo na po yan. Libre na po yan.
Ayo! Ah!
Oh.
<laughs> Thank you!
Sa inyo na lang.
Hindi nga.
Sige po, libre na po yan.
Ayo? Salamat.
Oh, bigas dyan, bigas! <clears throat> Bigas dyan, bigas!
Thank you.
Lapit, lapit!
Titingin ka doon number, oh. Makikita ko doon.
Pira na kita oh.
Ay po, ito naman po, idol, sa Tuwaka.
Ayan, nandito tayo ngayon, idol, sa ano? Sa Barangay Tuwaka. Ano itong Purok? Purok Tres.
Ikaw may anak sa'yo tulog.
Barangay Tuwaka, Purok Tres.
Kuya, ito number, oh.
Ayan, dito naman tayo mamamahagi natin bigas. Yung ating bigas na dati, twenty pesos ang kilo. Ngayon, libre na lang. No?
Ay, libre.
Oh, libre na lang, libre na lang.
Wow, galing.
Ayan, libre, mga robot. Libre.
Oh, quinse dyan, quinse libre. Oh, nasa na? Libre na yan. one, two, three, four, five, six, seven. Kulang. Oh. Yung gusto dyan, libre bigas, nandito na. Wala na tayo ngayong twenty pesos, libre na lang. Bigas natin.
Yan na tayo. Yan maganda pa pila-pila, di nag-aagawan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Tayo di vlogger oh.
Oh, kulang pa ng lima, lima tao pa. Libre bigas. Mga libreng bigas yan, libre.
Libre.
Oh, bigas! Wala nang twenty, libre na lang, lapit na kayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, tatlo pa, tatlo. Dalawa na lang.
Pila.
Libre lang. Ano na?
Dalawa pa, dalawa. Oh, ayan, isa na lang, isa na lang. Oh, isa na lang at malarga ng biyahe. Dito na, dito na.
Okay na.
Oh, ayan, simulan na natin ang pamahagi. O, Bonso, ikaw magbigay. Dalawa, dalawa. Ayan. Ayan. Ate.
Thank you po. Salamat, Idol. Grasya na ini. Thank you.
Salamat. Salamat sa kamera, hiling kong Salamat, Idol.
Sige. Sige lang.
Salamat, salamat idol.
Wala na tayong twenty ngayon, libre na lang.
Libre na, libre.
Libre na.
Salamat po.
Salamat. Ay, may cellphone ko ay. Di nakapag-picture ko ta.
Ah.
Salamat po, Idol.
Sige lang.
Magpila pa tayo.
Okay. Tapos ang ating pamigay.
Salamat tayo, Idol. Salamat po. Ano, marami po, Idol.
Sige. Okay, ayan mga idol, no? Nakapagpasaya na naman tayo ng ating uh, mga idol dito sa Barangay Tuwaka, Purok Tres. Ayan. Okay, let's go.
Salamat po ulit, idol. Salamat po.